Good evening, bossing. Anong ginagawa mo dyan? Ba't mo kinakamay?
Mas masarap po, boss, pag kinakamay, boss.
Ano ba yan?
Okay po.
We, okay?
Okay, kinamay ni Tomboy.
<laughs> Magkano yung ganyan?
Tatlo one hundred po, thirty-five po isa.
Ang sangkap niyan?
Ang kalabasa, toge, galapong, tokwa, sa kaipon po. The best dyan, boss, yung suka.
Mga gaano katagal iniinit yan?
Higit lang po ito, mga three minutes po.
Iniinit ba o iniihaw?
Iniinit po.
Ah, iniinit.
Piniprito po.
Piniprito. Sige nga, tikman ko nga yan. Pag hindi yan masarap, tapon ko yan.
Ay, babalik ko yung pera mo, boss. Dodobling ko pa.
Eh, kaya naka-location?
Ano po, Ugbo po Street. Sa may Simon po, kanto ng Simon.
Ah, anong oras kayo nag-ooperate?
five P M po until ten P M po.
O, titikman na natin itong masarap niyang Jumbo Toge for twenty pesos at okay niya for thirty-five pesos, tatlo, isang daan daw. Kaya tara. Oh. Mm.
Sinawsaw mo sa kape.
Mm. Kaya kayo dyan. Mm. Dayo na ito, napasarap.